Ito mga lods, nasubukan nyo na bang mag long ride ng naabot kayo ng gabi? <laughs> Yung pakiramdam na talagang nagtatapang-tapangan na lang. <laughs> Magandang gabi po mga kaibigan, mga lods. Eto, nilalakasan lang po ang loob <laughs> kasi inabot na po ng gabi sa ating biyahe mula po ng Bicol papunta po ng pauwi po ng Maynila. Bale ito mga kaibigan, mga lods, nandito na tayo sa parteng Luisiana, sa Laguna. Bale dito po kasi ako dumadaan kaysa po magkalamba, mag San Pedro, kasi ayoko pong matraffic doon, napakarami pong sasakyan doon. Dito po kasi talagang napakaganda po ng daan. Tapos yun nga lang po, inabot na po tayo ng gabi. Kailangan mag-iingat lang po talaga. Eto mga lods, nanonood na yung lamig sa aking katawan kasi nga po mapuno po dito sa lugar na to na talaga naman pong napakaganda ng pakiramdam. Kaya lang, yung pakiramdam din na natatakot ka kasi nga po sa di mo alam kung kukonti lang yung nakakasalubong mo, nakakasabay, tapos di mo alam kung may mga lumilipad-lipad dyan. <laughs> Pero sana wag naman, sana walang magpapakita rin ng kung ano-ano dahil di natin kakayanin yun. Ako po, wag naman po sana kayo magpakita dahil po di ko kakayanin, baka atakin ako sa puso nun. <laughs> Yung di ka tumitingin sa likod mo, <laughs> sa side mirror mo, kasi baka may nakasakay sa likod mo na nakaputi, naku po! Talaga, di natin kakayanin mga kaibigan, mga lods. Baka mauna pa ako sa motor na tumambling <laughs> dito. Pero sa awa ng Diyos, wala naman po talaga nangyari sa akin ganun. At di ko po pinapangarap talaga yun na mangyari. <laughs> Mas okay na po yung ganito lang po na chill lang po yung biyahe kasi napakahirap po kung mayroong mga ganun mga lods. <laughs> Oy, may checkpoint mga lods, mga kaibigan.
Magandang gabi po.
Hindi, sir.
Malayo ang biyahe nyo ah.
Galing Bicol, sir?
Saan pa ako sila galing?
Bicol po.
Bicol, layo ano.
<laughs> Ah.
Saan sa Bicol?
Albay po ako.
Taga-Albay ka?
Ah, Polangui. Polangui.
Polangui.
Ah.
Sa Tiwi kami, Tiwi.
Tiwi. <laughs>
Saan pa uwi nila?
Sa Quezon City po.
Oh, dito rin kayo dumadaan sa Factor?
Oo, Tanay.
Mauragon, Noy, Mauragon.
<laughs> Mauranon nga ni. <laughs>
Ingat ha, ingat.
Salamat po. Ingat kayo, ingat.
Apo, thank you po. Thank you, sir.
Sige po.
Ayan mga kaibigan, na checkpoint tayo. Siyempre, Kapag ganyan na may checkpoint, wag na tayong umiwas-iwas. <laughs> Kasi di naman talaga natin maiwasan yun. Kasi kapag ganyan po mga kaibigan, mga lods, na may checkpoint tapos iwas-iwas po tayo, mas lalo po tayong paghinalaan. Kaya ako pag may checkpoint mga lods, kailangan talaga tatabi na ako agad. Doon na ako pupwesto sa may patabi sa kanila. Hindi ko na antayin pang patabihin ako. <laughs> Kasi talagang trabaho nila yon para mapangalagaan yung tayong mga mamamayan. Kaya ganun ginagawa nila. Mabuti nga eh may checkpoint para maano yung mga masasamang loob, yung may mga masasamang iniisip. Kaya saludo ako sa mga kapulisan natin na talagang gumagawa ng kabutihan para sa ating kapwa, sa ating mga mamamayan. Sobra ako nagpapasalamat sa kanila dahil ginagampanan nila ng maayos ang kanilang mga tungkulin. Kaya saludo sa inyo mga sir, mga magigiting nating mga kapulisan. Yung isa kababayan ko pa ron, yung isang pulis. <laughs> Si sir, taga Tiwi. Ako kasi taga Polangui. <laughs> Maswerte na may nakilala tayong isang kababayan na magiting, na talagang tagapagtanggol sa atin. <laughs> Talagang ganito ba naman mag-isa ka mga lods, mga kaibigan, talagang di mo talagang maninindig balahibo mo mga lods, mga kaibigan, pag ganito yung dadaanan nyo, mag-isa lang kayo <laughs> tapos wala kayong nakakasalubong halos. Ewan ko lang kung di tumayong balahibo nyo mga kaibigan, mga lods, pero pakiramdam nyo may nakasakay sa inyo sa likod. <laughs> Ako, di ako naniwala sa multo. <laughs> Tapos nandiyan na pala sa likod ko, wag naman. <laughs> Di natin kakayanin yun mga lods. Baka takihin ako sa puso nun. Wag naman. Tapang ako eh. <laughs> Hindi. Joke lang. Hindi naman talaga ako naniniwala sa mga ganun, lods. Kasi mas malaki yung paniniwala ko kay Lord, kay God. Kasi siya lang talaga yung, sa kanya lang ako natatakot. Sa kanya lang ako talaga sobrang nakakatakot sa mga ginagawa natin na kailangan kalugod-lugod sa kanya. Kaya ako, mga lods, mga kaibigan, pag nagra-rides, kahit abutin man ako ng gabi, sobrang di ako natatakot talaga. Kasi siya lang talaga yung Hiningan ko lagi ng tulong. Sa kanya lang ako nakikiusap, sa kanya lang ako, siya lang yung kinakausap ko na sana ingatan ako, hindi lamang po ako, kundi lahat ng nakakasalubong ko, lahat ng rider, driver na bumabiyahe sa ganitong oras. At ingatan din ng kanilang pamilya. Ang talagang kinatatakutan ko talaga mga lods eh, yung aso na biglang tatawid, talaga nakakatakot yun. Kasi talagang si semplang tayo, lalo kung malaki. Pero sana wala. Kaya talaga mag-iingat tayo mga lods sa ganitong gabi. Tapos mag-isa ka lang. <laughs> Ganito. Ako po. Talaga naman. Huwag naman. Huwag kang magpapakita. Pakiramdam mo, nandyan sila sa mga puno-puno. <laughs> Tapos yung mga bus driver na iba, truck driver, na talaga sasalubungin ka. Ganun din yung mga nasa SUV na talagang sila na yung pinakamalaki. Tayo maliit lang. <laughs> Okay mga lods, mga kaibigan, ingat lang tayo lagi sa ating mga biyahe. Huwag tayo magmamadali kasi di tayo maubusan ng kalsada. Maraming kalsada mga lods. <laughs> Hindi, may mga nag-aantay sa ating mga mahal sa buhay. Kung kayo, meron na kayong asawa, mga anak, ayun, nag-aantay sa inyo. Tapos, siyempre, yung mga magulang natin, yun ang nag-aantay sa atin. Kaya lagi tayong mag-ingat sa ating mga biyahe. Isipin lagi natin yung kaligtasan ng bawat isa natin. Hindi lamang po yung sarili natin, yung mga kasalubong, yung mga nakakasabay, yung mga madadaanan natin. Yun ang saalang-alang natin mga kaibigan, mga lods. Okay mga kaibigan, mga lods, maraming maraming salamat sa panonood. Sana hindi kayo magsawa. Sana paki-like and share po ng ating maliit na channel para lumaki naman. <laughs>
Maraming maraming salamat po sa panonood. Ingat po tayong lahat. God bless po. Thank you po.